Gusto mo ba na mai-in love ng husto ang partner mo sa'yo sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon? Lalong-lalo na na kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa. At mas mainam na gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay mai-in love ng husto sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Una, ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at itouch mo lamang sa isang kamay mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mas lalong mai-inlove sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng 3 beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong mai-in love ng husto ang partner mo sa iyo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa ng mahal mo. Basta magtiwala lang at hilingin ng buong puso. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. Depende po sa inyo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.